Eh talaga namang kapulot-pulot ng aral.
Opo.
Huminto siya para yung lahat ng ano
Opo.
mapunta sa'yo, makatapos ka lang ng pag-aaral. Anong masasabi mo doon sa ginawa ng kuya mo?
Ah. Unang-una po, siyempre po nagpapasalamat ako dahil yung para sa kanya, sinakripisyo niya para sa akin po.
Mm.
Para po matulungan niya ako. Pinangako ko naman po sa kanya na pag nakatapos ako, hindi po siya magsisisi na sinakripisyo niya yung para sa akin.
Mm. Hindi parang maiyak. Mm. Maiyak din yung isa. Okay. Gaano, pwedeng ikaw yung mag-ano sa akin, gaano ka, ano siya, kumusta siya bilang kuya mo, kumusta siya bilang anak, ganun.
Usual po, ano, tahimik lang po kasi siya talaga.
Mm.
Na, kung yung maibibigay po niya na kahit pasimple lang. Kumbaga, kahit hindi mo hingin, bibigay niya basta't kaya niya.
Mm.
Kaya bilang kapatid po, nagpapasalamat ako sa kanya.
Ayan. Ay po, ay mama niya.
Dito po. Tara po. Ayan. Ah. Okay.
Ay, mama niya.
Ah. Oh.
Emil.
Morning po.
Tulog pa yata.
Si tatay. Pabili po ng halo-halo. Magkano po halo-halo sa inyo, Nay?
May 30, may 20, buti lang.
Kamahal naman. Alis na po kami. Doon na lang po kami sa mura. Sa mga katekra mo natin dyan, sa mga minamahal natin, mga lolo't lola dyan, tito, tita, nanay, tatay, ate, kuya, good morning po. Sana po ay nasa maganda po kayong kalagayan pagka po napanood niyo itong kwento po ng buhay po ni Kuya Emil. Bossing, thank you ah. At
Maraming salamat din po.
nalaman ko din kahapon na si Bossing, isa si Bossing para nakatapos din si Kuya Emil sa kanyang pag-aaral na hanggang grade 12. Ayan. Arigato sa inyong pagmamahal.
Malaki po na itulong yan.
Mm.
Kasi po wala nga kami nga na po yung nagbo-vulcanize lang po yung asawa ko eh.
Mm. Baka may gusto kayong sabihin kay Bossing.
Eh, lagi ko naman sinasabi sa kanya, salamat.
Mm.
Kasi pagka nag-ano siya, tinatawag niya lagi si Emil.
Mm.
Minsan nga po, nung di pa nagsisitsaron si Emil, pumapasok sila, wala silang baon.
Mm.
Nay, kwento sa akin ni Kuya Emil gusto niya mag-college. Ba't di niyo siya...
Eh, sinabi ko nga po sa kanya, eh, meron po kasi akong anak din na bunso na nag-aaral din.
Mm.
Eh, sabi po niya noon, "O sige ano, tutulong muna ako sa kay dun sa bunso namin." Eh, sabi ko naman sa kanya, kung gusto mo, mag-aral ka kahit di ano, wala kasing tuition naman diyan sa ano, allowance lang kailangan sa base.
Mm. Mm. Base po ba?
Kahit kako anong course kumuha kasi mahirap din yung walang pinag-aralan.
Mm. Mm.
Eh, ako gusto ko talaga makatapos yung mga anak ko. Wala lang talaga magawa, eh. Nung isa kong anak na may asawa, nag-college din yun, nakaisang taon lang, eh. Sumunod wala na, eh.
Mm.
Wala talaga, eh.
Yeah.
Kulang na kulang.
Kumusta naman po yung anak niyo, Nay?
Yes.
Pasaway po ba siya? Sakit sa ulo?
Si
Si Kuya Emil po.
Hindi naman po.
Gaano kasakit sa ulo?
Minsan ano lang po yan, minsan ayaw din ng <chuckles> laging nababati, gano'n.
Mm.
May bisyo po, nagsisigarilyo po kasi binabawalan ko siya.
Ah, okay.
Pero ano, masipag po 'yan pagka nandito po 'yan.
Parang medyo nahiya pa sabihin niya, parang nagdadalawang isip siya na mamaya kakausapin ko. Kasi mapapahamak ko siya dun sa ano, dun sa hindi niya pagsunod sa inyo dun sa bisyo niya. Mapapabilis ho yung buhay ho natin dun sa mga ganong ano.
Hmm. Sabi nga po sa kanya ano, okey pag-igihin yung buhay dapat ang tao may ambisyon sa buhay dapat pag ako inabot ng ganitong edad dapat may ganito na ako. Saka kung talaga kakong gusto niyo mag-aral, tutulungan niyo yung sarili niyo, tutulungan ko kayo. Kasi alam niyo naman kako yung buhay natin.
Hmm. Ah.
Eh, yung
Medyo na ano po ako sa kwento nga po ni Kuya Emil kahapon eh. Eh,
malaking tulong po talaga yung pagka gumagawa siya. Minsan po sa construction.
mm.
Yung binibigay naman niya sa akin yung ano niya, pambili namin ng ulam, pambayad sa kuryente. Dahil kung minsan umabot talaga sa walang-wala.
Ah, nag-construction ka rin pala. Ano yung manitong yelo?
Nasasama din po yan. Kumuha ng pisaw. Yun po, kaya lang ano, kasi naranasan din namin dati na wala kaming maisaing.
Mm.
Kaya nung nabigyan kami ng kapirasong lupa, nung namana ng tatay ko, namana sa tatay ko, hindi namin, kahit po anong mangyari, hindi namin binebenta yung bigas kasi yung palay para hindi na kami bibili ng bigas.
Mm. Mm.
Kasi kung pati po yun bibili namin, aabot talaga yung puntos na wala kami, inabot po namin yun.
Mm.
Thank you. Ito na po kaTechRam, ang pinagmamalaking halo-halo po ni Nanay Linda.
Linda.
Kapangalan pa niya yung ninong ni Kuya Luis ah. Linda. Tita Linda. Magkano po ito, Nay?
Dahil mabait kayo, libre na sa inyo yan.
Ay, hindi po pwede. Malulugi po yung hanap buhay niyo kayo talaga.
Dapat po pagka mababait, sinishare din yung ano. Ang sabi niya?
Okay na ito, Nay. Ayoko din po ng masyadong matamis.
Yan po yung anak kong nag-aaral.
Ayun ho yung bunso.
Mukhang hindi po, may kinuha na lang po.
Nagbablog ka din ba? Bunso, pwedeng kahit ano na kita mga 10 minutes o 5 minutes. Eh, nabalitaan ko, tumigil yung kuya mo para makapag-aral ka.
Opo.
Yung pangalan mo, bunso?
James Kyle po.
James.
Opo.
Bigyan ng baon.
Kale?
Kyle po.
Kyle. Kumusta pag-aaral mo?
Okey naman po kahit po mahirap, eh, kinakaya naman po.
Saan nag-aaral si James?
Pagka-ministro po.
Ah, ano yung mga napag-aaralan doon?
Ah. Tungkol po sa ano, sa siyempre po usually sa Bible po. History po yung Bible.
Okay, ang kurso mo ay
Bachelor of Pastoral Study in Evangelism.
Bachelor of Pastoral.
Pastoral of Evangelism.
Okay, yung Bachelor of Pastoral Evangelism, pwedeng pakwento sa amin ano lahat ng mga napag-aaralan doon?
About pang partikular po siya sa ano, pakikitungo sa ibang tao at siyempre po sa Biblia kung ano po yung history ng Biblia. Mga utos po ng Diyos, yun po.
Okay. Nung kahapon, nakita ko si kuya mo doon sa Chicharonan.
Opo.
Hindi sinasadyang na medyo maano kasi ako eh. Pagka may nakausap akong medyo kakapulutan ng aral, eh medyo chinichika ko na para may mapulot tayong aral, yung makakapanood.
Opo. Opo. Opo.
Eh talaga namang kapulot-pulot ng aral, huminto siya para yung lahat ng ano
Opo. Opo.
mapunta sa'yo, makatapos ka lang ng pag-aaral. Anong masasabi mo doon sa ginawa ng kuya mo?
Ah. Unang-una po siyempre po nagpapasalamat ako dahil yung para sa kanya sinakripisyo niya para sa akin po. Para po matulungan niya ako. Pinangako ko naman po sa kanya na 'pag nakatapos ako, hindi po siya magsisisi na sinakripisyo niya yun para sa akin.
Hindi parang maiyak. Maiyak din yung isa.
Okey. Gaano, pwedeng ikaw yung mag-ano sa'kin, gaano ka ano, ano siya, kumusta siya bilang kuya mo, kumusta siya bilang anak, gano'n?
Usual po ano, tahimik lang po kasi siya talaga.
Hmm.
Na kung yung maibibigay po niya na kahit pasimple lang. Kumbaga, kahit hindi mo hingin, bibigay niya basta't kaya niya.
Hmm.
Kaya bilang kapatid po, nagpapasalamat ako sa kanya.
Hmm. Ano yung sa tingin mong dapat na ano, kasi marami ngayong magkakapatid. Ang ganda lang talaga ng aral eh, 'no? Ang dami ngayong magkakapatid nagseselosan, hindi magkasundo. Ano yung sa tingin mo na kapulot-pulot na aral sa inyong magkapatid?
Unang-una po, kung siyempre po pare-parehas naman po na magkakapatid, huwag pong ituring na mas mahal ka ng magulang mo. Kasi totoo lang po, pantay-pantay yung pagmamahal ng magulang. Kung ano man po meron yung isa tapos ikaw wala, huwag mong kainggitan yun.
Hmm.
Kumbaga gawin mo inspirasyon na parang makakuha ka rin ng ganun.
Tama. Pantay-pantay na pagmamahal, pagtingin sa bawat isa.
Pantay-pantay po yung tingin. Opo. Opo.
Ano lang po.
Dito ka nga, Nay. Ako tatayo na lang ako, eh, kayo nang mag...
Hindi, gusto ko nga lahat ng anak ko mapag-aral.
Mm.
Kulang lang sa pinansyal.
Mm.
Pero miski sa kahit sa anong bagay, sa pagkain, sa ano, silang dalawa nga yung huli.
Mm.
Hindi ko bibili ng damit yung isa pag wala yung isa.
Mm.
Ganun po.
Mm.
Miski sa pagkain, hinahati-hati ko, oh, ito kay ano, ito kay ganyan, hati-hati tayo.
Mm. Mm. Pantay-pantay.
Pantay-pantay. Saka yung pinapanalangin ko sa Diyos na sana maging maayos sila.
Mm. Mm.
Ang hindi namin kinakalimutan talaga yung paglilingkod sa Diyos dahil doon kami humuhugot ng lakas.
Tama. Kumusta si mama at papa mo sa bilang ama't ina niyo naman?
Sa akin po, ginagawa naman po nila yung part nila kahit po hindi ko sabihin, basta't alam na nilang kailangan ko, ginagawa po nila ng paraan para po mabigay po sa akin yung pangangailangan ko.
Mm.
Dahil po, hindi ko man po masabi sa kanila personal na lubusan ako nagpapasalamat sa kanila. Alam ko naman po mahirap yung ginagawa nila para sa amin.
Yun yung anak. Alam niya yung sakripisyo ng magulang. Kasi ngayon, ang daming kabataan ngayon, hindi nabibigyan ng kahalagahan ng sakripisyo ng mga magulang. Kaya yung iba, kahit sobrang luwag sa buhay, nasa kanila yung kumbaga lahat ng pagkakataon, kaluwagan para makapag-aral. Pero Napapabayaan ng pag-aaral dahil nga hindi alam yung ano, yung sakripisyo nung ano.
Atensyon.
Kaya yung iba kahit wala, hindi mag-aral na mabuti, okay lang. No, Kuya James. Ano lang, natutuwa lang ako na nakilala ko kayo, Kuya James. Hindi man kayo karangyaan sa buhay, pero kung nandyan yung pagmamahal sa isa't isa, okay yung buhay, no? Okay naman.
Opo, kahit po mahirap.
Parang sabi ko nga sa buhay ng tao, mahirap o mayaman, isa lang naman ang pakiramdam nun basta meron kang Diyos sa buhay.
Yeah.
Hindi lang yung
Diba?
Hindi lang naman po sa material na bagay yung pinakamahalaga.
kayamanan ang importante sa tao. Ang importante panatag yung buhay mo, nakakapaglingkod ka sa Diyos, wala kang tinatapakan na ibang tao.
Mm. Mm.
At kung may mai-share kang tulong sa iba, tumutulong ka. Inabot ko din po yun.
Mm.
Yung para sa pamilya namin, pag may lumalapit sa akin, naibibigay ko pa kasi naawa ko sa kanila.
Mm. Napaka-bless niyo, meron kayong mga mababait na anak. Yan lang kayamanan niyo na sila. Di ba, Nay?
Oo. Saka ang mga anak ko po, hindi marunong uminom ng alak.
Mm.
Wala silang barkada.
Mm.
Sila ano lang, kapilya, trabaho, bahay. Ganun lang po. Pag nag-aaral, kapilya, bahay, aral. Ganun lang. Walang barkada mga anak ko.
Mm. Hindi ho sila yung parang natambay sa kanto.
Yung mga pasakit ulo, mga walang ganun.
Sa tingin mo, ano yung tunay na tagumpay para sa'yo?
Ah,
Tagumpay ng buhay. Ano ang talagang tunay na tagumpay ng buhay natin?
para sa akin po yung tunay na paglilingkod mo sa Diyos na kahit ano man mangyari, mahirap man, mayaman, mabigat, maraming pagsubok, pag-uusig, nandun ka pa rin sa paglilingkod sa Kanya kasi siya lang yung tanging makakatulong sa'yo.
Mm.
Sa lahat ng bagay, ano man yung hilingin mo, mabibigay sa'yo kung talagang kilala mo siya at kung paano mo siya paglingkuran.
Mm. Tama. Para sa akin, yung tunay na tagumpay ng buhay talaga, yung mawala ka dito sa mundo, yung makasama mo siya.
Opo.
Yun na, paglilingkod sa ating Diyos. Kasi kung meron kang pagkilala sa Kanya, pagmamahal sa Kanya, ganun na rin sa mga magulang mo. Kaya tuloy-tuloy lang, Kuya James.
Opo.
Alam ko malayo yung mararating, malayong malayo yung mararating nyo, magkapatid.
Opo.
Basta wag magbabago yung pagmamahal nyo, paggalang nyo. Una sa lahat, ang ating Diyos, sa mga magulang natin. Kasi nga kung meron tayong pagkilala sa ating Diyos, nandun na rin yung pagkilala bilang ama, ina, pagmamahal na pagrespeto sa kanila.
Opo. Paggalang sa
Gusto ko lang tanong sa pag-aaral mo, may maitutulong ba kami?
Kung ano po yung mga offer niya, tatanggapin ko naman po.
Okay. Si kuya mo gusto din mag-aral.
Opo.
Anong ano mo doon? Gustong mag-aral na din daw.
Sa'kin po, okey lang naman po kung mag-aaral po siya.
Paano kung ano, sabihin niyang huminto ka muna, siya naman kasi medyo naka-ano ka na, 1 year ka na, 1 year naman daw siya.
Para din naman po sa kanya yun. Ako po, hindi ko po papahintulutang huminto ako. Kahit po ako na rin po gumawa ng para sa akin, gagawin ko po. Ta's gawin po niya para sa kanya. Para parehas po kaming makatulong sa magulang.
Enroll ka din po siya nung nakaraan eh. Sabi niya sa akin, hindi, paunahin na natin si Bunso. Tutulong muna ako sa kanya. Kasi alam ko naman, hirap na hirap ka na eh.
Hmm. Yeah.
Pero sinasabi ko rin sa kanya na mag-aral din siya kung anong gusto mong kurso. Ano?
Ang gusto nga po niya, ano Kuya Emil?
Chemical ano po yun, eh, engineer sa mga gamot po sa agri.
Oo.
Eh, hindi ko naman po talaga gusto yun, gusto lang po nun yung may gusto lang po nun yung teacher ko po. Kaya po ang ano ko po talaga yung mga kalikot.
Hmm.
Tapos sabi niya, sito.
Yeah. Ikaw naman, ano yung gusto mong sabihin kay Kuya James sa bunso o bunso?
Yun lang po para sa akin yun, mag-aral siya mabuti kasi yun lang po yung mabibigay namin sa kanya, nanay, tulong.
Hmm.
Yun lang po ano, mapabuti lang po siya. Yung hindi po niya maranasan yung hirap, naranasan ko po.
Hmm. Masarap sa puso, no, yung nagbibigayan. Kasi ganyan yung pamilya eh, nagbibigayan, nagmamahalan,
Hmm.
nagpapasensyahan. No, Nay?
Kayamanan na ng pamilya yung magkakasundo, nagtutulungan.
Mm. At saka kung ano naman yung mga bunga kasi ganun din kung paano niyo pinalaki, ano, kung sabi nga ano yung puno, yun yung bunga.
Hindi sila.
Si Kuya Emil, try ho muna natin yung ano niya, galing niya sa
Hindi po kumakanta, eh.
<laughs> Yan lang po ang hindi kumakanta.
Basag po talaga.
<laughs>
<laughs>
si Kuya ano na lang, si Kuya James.
Mahiyain po ako.
Sige na.
Hindi po ako kumakanta, si ate lang po talaga.
Tsaka magaling din po siya mag-drawing.
Mag-drawing, nagta-drawing ka.
Eh, kunin mo nga, kunin mo, ano, papakita natin.
Okay, sige, pakita natin. Nay, sa inyo, ano po yung aral ng buhay na pwede niyong ma-share sa mga makakapanood?
Ano lang, unang-una nga, dapat hindi pinababayaan yung paglilingkod sa Diyos.
Mm.
Tapos bilang isang magulang, dapat gagampanan yung tungkulin bilang isang magulang sa abot ng makakaya.
Mm.
At tuturuan ng mga bagay na hindi dapat gawin sa iba. Ang lagi kong sinasabi sa mga anak ko, yung ayaw niyong gawin sa inyo, huwag niyong gagawin sa kapwa niyo.
Mm.
Kung mayroon namang mga maitutulong, lalo na sa mga kamag-anak, sa mga kapatid, huwag naman maging madamot.
Mm. Tama.
Tapos sa mga anak nga, yun sana, lagi ko sinasabi sa kanila, maging mabuti silang anak. Napakalaking bagay na sa magulang yung mga anak na hindi nakakalimot sa magulang.
Patingin nga, bunso.
Tago na po.
So, okay. Ito,
Gawin ko.
umano po siya, nagdo-drawing ka para kumita.
Oo. Kumita.
Okay. Okay, sige, pakita natin.
Yan ang
Wow, ang galing. Oh. Si...
KRD.
Aranyo po.
Iranyo Manalo.
Ay, okay. Oo nga po, no?
Pinadrawing po sa akin nanay. Regalo ko po sa kanya.
Akin to.
Okay. Yung mga gawa niya.
Yan na lang po yung tira.
Yung kay Ka Felix ba?
Ayun na lang.
Yung kay Ka... Yan, ito kay Ka Felix.
Ang galing yan, no?
Ito yung mga gawa niya.
Magaling ka pa pala sa akin mag-drawing. Nagdo-drawing din ako. Wala na.
Wala na.
So ito, kumari ito. Di ba may ano yan? Ito, kumari black and white lang. Magkano yung ganyan?
Yung gantong size po, ano po? Para sa 3.5 po.
3,500. Pagka colored,
4 po.
4,000. Okay.
With frame na po yun.
May frame na siya.
Naka-frame na.
So ito, 4,000, 3,500.
Kaya lang ito akin kasi.
Ito, magkano ang paggawa nila dito?
2.5 lang po yan. Maliit lang po.
2,500. Okay. So congratulations ah. May talent pala tong ano, itong